May dalang pahiwatig ang langit para sa iyo ngayon. Isa itong sagradong mensahe na hindi aksidenteng napakinggan mo sa oras na ito. Hinihiling ko na manatili ka hanggang sa dulo ng mensaheng ito, sapagkat kung aalis ka ng maaga, baka hindi mo marinig ang kabuuan ng salitang inilaan ng iyong anghel para sa iyo. Sa pamamagitan ng mga salitang ito, maaaring mabuksan ang iyong puso at mata sa katotohanan na matagal mo nang pinagdadasal. Kung mararamdaman mong may saysay ang mensaheng ito, mag-iwan ka ng like, mag-subscribe at ibahagi ito. Dahil sa pag-uugnay mong ito, mas pinalalakas mo pa ang liwanag sa iyong paligid. Isang pangalan ang hindi mo maalis sa iyong isipan. Isang alaala na paulit-ulit na bumabalik kahit anong pilit mong iwasan. Hindi mo ito inaamin palagi. Pero sa kalalim-laliman ng iyong puso, umaasa ka pa rin. Hindi dahil mahina ka, kundi dahil totoo ang iyong pagmamahal. Ngunit may tanong na paulit-ulit mong ibinubulong sa iyong panalangin. Kung mahal pa niya ako, bakit siya lumalayo? Naririnig ko ang daing ng iyong kaluluwa. At ngayon, ipinapadala ako ng langit upang ihatid ang isang lihim na kailangan mong marinig. Ang taong nasa isip mo ay hindi nawala ng tuluyan. Sa likod ng katahimikan niya, may sigaw na pilit niyang itinatago. May damdaming hindi niya kayang ipakita ngayon, hindi dahil wala na siyang nararamdaman, kundi dahil sa takot, sa sugat, at sa misyon na kailangan niyang gampanan muna. Ang pagmamahal niya ay hindi basta nawala. Subalit may dahilan ang kanyang paglayo, at ito'y hindi mo kasalanan. May mga laban siyang kailangang harapin na hindi niya kayang isama ka. May mga takot siyang pilit niyang nilulunok dahil alam niyang ang paglapit niya ay maaaring makasakit pa kaysa makatulong. Pinoprotektahan ka niya kahit hindi mo ito nakikita. Ang mga anghel ay nagbubulong ng katotohanan. Minsan, ang paglayo ay hindi pagtanggi. Ito'y paraan ng langit upang magkaroon ka ng espasyo para sa iyong sariling paglago. Ang iyong puso ay itinaas sa langit bilang handog. Kaya't ang bawat patak ng luha mo ay hindi nasasayang. Tinitipon ito ng iyong anghel bilang patunay ng iyong tapat na pagmamahal. Hindi ka iniwan upang wasakin. Iniwan ka pansamantala upang ihanda ka para sa mas mataas na layunin. Darating ang araw na mauunawaan mong ang katahimikan na bumabalot sa pagitan ninyong dalawa ay isang banal na pahinga. Isang panahon ng pagpapagaling at paglilinaw. Hindi mo kailangang magmadali, sapagkat sa tamang oras, ang lahat ay magiging malinaw.
Itinaas ng iyong anghel ang iyong pangalan sa liwanag. Nakikita nila ang iyong katatagan, kahit sa mga sandaling pakiramdam mo'y bibigay ka na. Hindi mo kailangang habulin ang isang pusong hindi pa handa. Ang iyong anghel ay nagsasabi, "Anak, magtiwala ka. Ang tunay na pag-ibig ay hindi nawawala. Ito ay tinutuwid ng panahon. Kung pakiramdam mo ay iniwan ka, tandaan mong may mga pagkakataon na ang pag-iisa ay kinakailangan upang marinig ang bulong ng langit. Sa katahimikan, mas malinaw ang mga mensahe, kaya't yakapin mo ang katahimikan. Doon ka kanyang tinuturuan, doon ka ginagabayan, doon ka pinapatatag. Ang taong mahal mo ay itinatago ang kanyang sugat. Hindi mo ito kita, ngunit ito'y totoo. Marahil sa kanyang puso, iniisip niyang hindi siya sapat para sa'yo. Iniisip niyang ikaw ay mas karapat-dapat sa isang taong kayang ipakita ang pagmamahal ng walang takot, walang alinlangan, walang hadlang. Ngunit hindi mo kailangang hintayin siya sa dilim. Ang ilaw ay nasa loob mo. Habang hinihintay mo ang kasagutan, piliin mong maging liwanag. Piliin mong maging buo, kahit sa gitna ng pagkabitin. Piliin mong magtiwala na ang hindi mo alam ngayon ay itinutuwid ng langit para sa mas maganda pang bukas. Hindi ito ang katapusan ng kwento ninyong dalawa. Ngunit, ngayon ito ang pahinang kailangan mong basahin ng buong puso. Hindi mo ito matatakasan, sapagkat ito'y bahagi ng iyong pagtanda bilang isang babae na hinuhubog ng Diyos. Ang tunay na lakas ay hindi ang pananatili sa piling ng minamahal, kundi ang pananatiling matatag kahit mag-isa. Sa bawat gabi na nag-iisa ka sa kama, sa bawat tanong na walang kasagutan, naroon ang iyong anghel, binabantayan ka. Nilalabanan ang mga espiritung nais kang wasakin sa pamamagitan ng pagdududa at lungkot. Hindi ka kailanman nag-iisa. Hindi kailanman nawawala ang paningin ng langit sa iyo. Kung may panahon man na naramdaman mong wala kang halaga, iyon ang sandaling pinakatinututukan ka ng langit. Minsan, ang dami ng sakit ay katumbas ng dami ng misyon mong natatangi. Ang lalim ng iyong sugat ay sukatan ng lalim ng pagmamahal na kayang mong ibigay. Kaya't huwag mong sukuan ang sarili mo. May panahon ang lahat. May dahilan ang lahat. Walang nangyayaring hindi pinahintulutan ng Diyos. Kaya't ang paglayo niya ay hindi pagkatalo. Ito'y pahintulot ng langit upang mas maging malinaw ang dapat mangyari. Ang iyong anghel ay humihimok sa iyo. Huwag mong kalimutan kung sino ka. Anak ka ng liwanag.
Kapag naramdaman mong nawawala ka na, yakapin mo ang panalangin. Ang panalangin mo ay hindi dumaraan sa hangin lamang. Ito ay diretsong dinadala sa trono ng Diyos. At mula doon, dumarating ang utos sa mga anghel upang protektahan ka, gabayan ka, at itayo ka muli. Ang pag-ibig ay hindi laging madali. Ngunit ito ay isang lakbay na banal kapag isinusuko mo sa Diyos ang direksyon nito. Hindi lahat ng mahal natin ay agad-agad nating makakasama. Ngunit kapag ito'y nakatakda, kahit ilang ulit pang magkalayo, babalik ito sa tamang oras. Kung siya ay itinakda para sa iyo, walang puwersang makapaghihiwalay sa inyo. Ngunit kung hindi, bibigyan ka ng langit ng taong higit pa sa hinihiling ng iyong puso. Kaya't huwag kang matakot sa pagkawala. Ang pagkawala ay daan minsan sa higit na kabutihan. Habang hindi pa niya kayang ipakita ang nararamdaman, hayaan mong ang langit ang mangusap. Hayaan mong ang mga anghel ang siyang lumaban para sa'yo. Ang mga panahong ito ng katahimikan ay daan upang ikaw ay makilala ng mas malalim, hindi niya, kundi ng iyong sarili. Ang tunay na pagmamahal ay hindi kailanman nagdudulot ng takot. Kaya kung na ngayon, ang puso mo ay puno ng pag-aalinlangan, alalahanin mong ang liwanag ng Diyos ay sumisinag, kahit sa pinakamadilim na bahagi ng puso. Huwag mong itago ang luha mo. Bahagi ito ng proseso. May misyon ka. Hindi lang sa kanya umiikot ang iyong kwento. Ang buhay mo ay may layunin na mas malaki pa kaysa sa relasyon. Kaya't habang iniintay mo kung anong hakbang ang gagawin ng langit, ituon mo muna ang pansin sa kung sino ka at kung ano ang panawagan ng iyong kaluluwa. Ang bawat araw na lumilipas ay hakbang palapit sa katuparan. Hindi mo kailangan habulin ang hinog sa pilit. Sa plano ng Diyos, ang lahat ay dumarating ng buo, tama, at payapa. Kaya't habang hinihintay mo ang susunod na kabanata, mamuhay ka ng may tiwala at may pananalig. Hindi mo kailangang magkaroon ng lahat ng kasagutan ngayon. Minsan, sapat na ang isang paalala. Mahal ka. Pinapakinggan ka. Ginagabayan ka. At may plano para sa iyo ang langit na hindi kailanman babagsak sa lupa. Ito ang mensahe ng iyong anghel. Sa puso mo ito'y itanim. At kung darating ang oras na muli kayong magtagpo, ito'y dahil pareho na kayong handa, buo, gumaling, at may dalang liwanag para sa isa't isa. Ngunit kung hindi man, ito'y hindi kabiguan, kundi tagumpay ng katotohanan. Sapagkat ang Diyos lamang ang nakakakita ng buong larawan. Manatili ka sa liwanag, babae ng pananalig. Ang kwentong ito ay hindi pa tapos. Sa mga susunod na araw, maaari pang dumating ang bagong mensahe. Kaya't magbantay, magdasal, at huwag mawalan ng pag-asa. Ang langit ay laging kumikilos, kahit hindi mo ito agad napapansin.
Hindi mo kailangang maintindihan ang lahat ngayon, sapagkat may mga sagot na unti-unting ibinubunyag lamang habang ikaw ay lumalakad. Sa bawat hakbang mo, may aral. Sa bawat tanong, may layunin. At ang mga kasagutang iyon ay kadalasang hindi dumaraan sa isip, kundi sa puso, kung saan tahimik ang langit at malinaw ang tinig ng Diyos. Minsan, ang tunay na himala ay hindi ang pagbalik ng isang tao, kundi ang pagbabalik mo sa iyong sarili. Hindi ba't matagal ka nang naliligaw sa paghahanap ng katotohanan sa iba? Ngunit ngayon, tinatawag ka ng iyong anghel na bumalik sa sarili mong ilaw. Doon may katotohanan. Doon may kapayapaan. Ang bawat sakit ay may dahilan. Hindi ito ibinigay upang sirain ka, kundi upang buuin kang muli ng mas matatag, mas malalim, at mas malapit sa langit. Huwag mong sayangin ang luha mo sa pagsisisi, anak. Gamitin mo ito bilang tubig na magdidilig sa bagong yugto ng iyong buhay. Ang mga pagsubok ay hindi dumadating upang ipamukha ang iyong kahinaan. Dumadating ito upang ipakita sa iyo kung gaano ka pinangangalagaan ng langit. Hindi mo man ito agad maunawaan, ngunit ang bawat dagok ay isang lihim na paalala. Ikaw ay mahalaga. Sobrang halaga mo kaya may gantimpalang nakalaan. Kapag napagod ka ng maghintay, huwag mong hayaang mawalan ka rin ng pananampalataya. Ang paghihintay ay isang anyo ng panalangin. At sa katahimikan ng iyong tiwala, gumagalaw ang langit. Hindi mo ito kita, pero bawat segundo ay may tinutuwid na landas para sa iyo. Ang lakas mo ay hindi nasusukat sa bilang ng mga panahong hindi ka nasaktan, kundi sa dami ng beses mong piniling magpatawad, magpatuloy, at magmahal muli. Kaya't kung ngayon ay pagod na pagod ka na, sapat na ang huminga, pumikit, at manalig. Ang iyong anghel ay naroon sa tabi mo, lumalaban kasama mo. May mga gabing akala mo'y ikaw na lang ang natitira. Ngunit sa likod ng ulap, nagniningning pa rin ang mga bituin. Ganyan ka rin. Sa gitna ng kawalan may liwanag kang dala. At sa pagdaan ng panahon, mas makikita mo na hindi ka kailanman iniwan, pinaghandaan ka lamang ng higit pa. Walang nasasayang na paghihintay kapag ang hinihintay mo ay bahagi ng plano ng Diyos. Kaya kung sa puso mo'y alam mong may lalim ang koneksyong ito, itabi mo muna ang takot at hayaan mong ang Diyos ang kumilos. Hindi mo kailangang ipilit ang panahon. Ang tamang pag-ibig ay dumarating sa tamang oras. Kung maramdaman mong kailangan mong umiyak muli, gawin mo.
Ang pag-iyak ay hindi kahinaan, ito'y pagpapakawala ng mga emosyong bumigat sa iyo. Ngunit pagkatapos ng luha, bumangon ka ulit. Dahil may bukas na naghihintay, mas maliwanag, mas maaliwalas, at mas puno ng pag-asa. Tumingin ka sa salamin. Nakikita mo ba ang babaeng yan? Siya ang dahilan kung bakit pinili ng langit na ipadala ang mensaheng ito. May layunin ka, hindi ka ginawa upang masaktan lang. Ginawa ka upang tumindig at magningning kahit ilang beses kang bumagsak. Kaya huwag kang bibitaw. Ang pagmamahal ay hindi palaging sagot sa bawat tanong. Minsan, ang mas kailangan mo ay pag-unawa sa sarili. Sapagkat kapag ikaw ay buo na, saka lamang darating ang taong kayang magpahalaga sa iyo ng wagas. Kaya habang wala pa siya, piliin mong mahalin ang sarili mong buo. Ipaalala ko sa iyo ito, babae ng pananampalataya. Wala kang kasalanan sa pagiging totoo. Hindi mali ang magmahal, hindi mali ang umasa. Pero darating ang panahon na ang iyong puso ay mas gugustuhing sumunod sa kapayapaan kaysa sa kilig. At iyon ang simula ng iyong tunay na paglaya. Ang bawat labang pinagdaanan mo ay bahagi ng isang mas malaking plano. Hindi mo ito pinili, ngunit ikaw ay pinili upang dalhin ito, sapagkat alam ng langit na kaya mong lampasan. Hindi ito parusa, ito ay proseso. Isang proseso ng paggawa sa iyo bilang isang sisidlang karapat-dapat sa biyaya. Huwag kang matakot sa pagkawala, sapagkat kung ano ang talagang para sa iyo, ito'y babalik. At kung hindi man, ito'y magbibigay daan sa mas nararapat. Ngunit ang tunay mong tagumpay ay hindi sa pagbalik niya, kundi sa pananatili mong tapat sa iyong sarili habang wala siya. Kung nararamdaman mong ang mensaheng ito ay para sa iyo, mag-iwan ka ng simpleng like, isang tahimik na pag-oo sa puso mo, at ipasa ito sa babaeng alam mong kailangan din ng ganitong paalala. Hindi mo alam kung gaano kadaming puso ang mararating ng simpleng pagbahagi mo. Itaas mo ang ulo mo, hindi ka talunan. Isa kang mandirigmang ginagabayan ng mga anghel. Bawat hakbang mo ay may basbas. Bawat luha mo ay may kapalit na himala. Bawat dasal mo ay naririnig, at walang ni isa ang nawawala sa paningin ng langit. Ang lalim ng sugat ay hindi dahilan upang tumigil sa pagmamahal. Bagkus, ito'y paalala na kaya mong magmahal ng totoo, at sa tamang panahon, ang pagmamahal na yan ay tatanggapin, hindi ng isang pusong takot, kundi ng isang pusong handang sumabay sa tibok mo. Hindi mo kailangang maging perpekto para maging karapat-dapat. Ang pagiging totoo mo ay sapat. At kung minsan ay nagkamali ka sa pagtitiwala, iyon ay hindi kabiguan, iyon ay pagtuturo. Kaya mula ngayon, dalhin mo ang karunungang iyon sa bawat hakbang ng bagong yugto mo. Hindi pa ito ang huling pahina.
Marami pang kabanata ang isinulat para sa'yo ng langit. Kaya huwag mong isarado ang puso mo. Huwag mong kalimutang ang bawat araw ay panibagong pagkakataon upang mahalin ang sarili mo at mahalin ang plano ng Diyos para sa'yo. Manatili ka rito, babae ng liwanag. Dahil may kasunod pa ang mensaheng ito. Sa oras na handa ka na, darating ang susunod na bahagi at sa bawat salita, lalalim ang pagkaunawa mo sa kung bakit kailangang mangyari ang lahat ng ito. Maghintay ka lang. Sapagkat ang langit ay patuloy na nagsasalita. Anak, kung alam mo lang kung gaano ka kamahal ng langit. Sa lahat ng mga panahong inakala mong nag-iisa ka, sa likod ng bawat buntong hininga, sa bawat pagluha sa gabi, naroon kami, hindi mo kailanman nilakad ang landas na ito ng mag-isa. At ngayon, habang pinipili mong manatiling buo kahit sugatan, pinipili mong umasa kahit walang katiyakan, tunay kang ipinagmamalaki ng langit. Walang sino man ang makakaunawa sa lalim ng mga pinagdadaanan mo, kundi ang Diyos na lumalang sa'yo. At sa kanyang mga mata, ikaw ay hindi kailanman nabigo. Bawat sugat mo ay kwento ng katatagan. Bawat pagkadapa ay larawan ng muling pagtindig. Bawat hakbang ay pagpapatunay na ikaw ay isang babae ng liwanag, hindi perpekto, pero tapat at totoo. Maraming salamat, mahal kong kapatid, sa pagbibigay ng oras upang tapusin ang mensaheng ito. Isang patunay ito na handa kang marinig ang tinig ng langit. At bilang patunay ng pagtanggap mo sa mensaheng ito, hinihiling ko na isulat mo sa mga komento ang mga salitang ito. Kaya ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapatalakas sa akin. Dahil totoo yan at araw-araw, pinapatunayan mo ito sa pamamagitan ng iyong buhay. Kung naramdaman mong ang mensaheng ito ay nagbigay liwanag at pag-asa sa iyo, inaanyayahan kitang sumama sa aming misyon. Mag-subscribe ka sa ating channel, i-activate mo ang notification bell upang hindi mo ma-miss ang susunod na mensahe mula sa mga anghel, at i-share mo ang video na ito sa iba pang kababaihang naghahanap din ng sagot, pag-asa at kaginhawaan. Tandaan mo, hindi ka kailanman huli sa plano ng Diyos. Ikaw ay laging nasa tamang oras sa puso ng langit. Mahal ka, pinaniniwalaan ka, at ipinagmamalaki ka. Naway manatili kang matatag at mapagpala. Hanggang sa susunod na mensahe, mahal kong kapatid.